Ngayon, supposed to be, kung gumagana yung fuel pump, okay, pagbukas natin ng susian, ganyan, dapat bubuga po yan ng gasolina. Okay? Hindi naman to dire-diretso, pero dapat bubuga siya ng gas tapos titigil.
Here we go.
Good morning mga boss. So today mag-share ako sa inyo ng isang troubleshooting tip na naman. Ang unit natin today is Aerox. So ito yung keyless na version 1. So ang problema nito ngayon is hindi po siya umaandar pero nagre-redondo. So ano ba yung mga dapat nyong i-check? Okay, para hindi na kayo matagalan mag-troubleshoot kapag ang motor po is nag-open yung panel, may redondo pero hindi siya umaandar kagaya nito. So papakita ko sa inyo ha. Yan. So nagbubukas yung panel, start natin. Wala, 'di ba? So hindi siya nagbubukas, hindi siya nag-i-start. Okay? Ngayon, dapat nyo kasing malaman na halos karamihan sa mga motor kapag halimbawa, magbubukas kayo ng susian or ignition, maririnig nyo talaga na tumutunog yung fuel pump. Okay? Minsan, halimbawa, ganito yung lugar, medyo, tawag ba dito, maingay, maraming mga sasakyan. So, hindi nyo kaagad-agad maririnig yung fuel pump. Diba? So, ngayon, hindi nyo magamit kumbaga yung auditory na sense nyo. So, para marinig nyo yung pump. So, ang gagawin natin ngayon is kailangan natin gumamit ng visual. So, kailangan natin makita. Okay? Ngayon, ito, kasi kanina, hindi ko nga marinig yung pump. So, ginawa ko para na lang makita ko kung merong pressure or gumagana yung pump is tinanggal ko yung, ito, pakita ko sa inyo. Tinanggal ko muna yung fuel line papunta sa injector. Okay? Kung nakikita nyo, ito. Ayan. So, nakatanggal. Ngayon, supposed to be, kung gumagana yung fuel pump, okay, pagbukas natin ng susian, ganyan, dapat bubuga po yan ng gasolina. Okay? Hindi naman to dire-diretso, pero dapat bubuga siya ng gas tapos titigil. Okay? Ngayon, nakita nyo naman, hindi siya bumuga ng gasolina, which means ang problema natin is nandito sa pump. Okay? So, paano nyo ulit i-check? Ang gagawin nyo is tatanggalin nyo tong socket sa ilalim. Okay? May dalawang socket dyan. Off muna natin to. Ayan. So, may dalawang socket dyan. Yung isa is para sa fuel gauge and yung isa naman is para sa fuel pump. So, tanggalin nyo yung parehas para ma-access nyo. Okay. Actually, kanina natanggal ko na yung sa may fuel pump at ito yung problema niya.
Ayan. So, nadaga. Okay? Nadaga. Ngayon, mukhang napasok nga ito ng daga. Ang gagawin ko dito is mag-i-inspect pa ako. Baka meron pang ibang mga parts ng wiring na nangatngat. Okay, kaya pala walang response kasi pala putol itong linya. So, gagawin ko, idudugtong ko muna to. Tapos mamaya, testingin natin. After ko rin ma-check yung mga wiring sa unahan kasi baka meron pang mga wirings doon na nangatngat na ng daga. Ayan guys, so makita nyo, nadugtong na natin. Ayan. So, hininang ko. Ayan. Para siguradong hindi basta-basta mapuputol ulit. Ayan, nakahinang yan. Okay? So, assemble ko na to, then mag-test tayo. At ito nga, naibalik na natin yung mga sockets. Ayan, yung dalawang socket sa fuel pump tsaka sa fuel gauge. Ayan, nakabalik na parehas. Alright. Tapos, naibalik ko na rin yung hose para sa fuel line. Okay, so goods na yan. Start natin. Ayun, okay na. Ayun, so simple lang pala yung naging problema, no? Ay, nako yung mga daga talaga. Well, anyway, I hope nakatulong tong vlog na to sa inyo and sana magamit nyo rin sa pag-troubleshoot if ever kailanganin nyo in the future. Again, this is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyo lahat. Ride safe and peace!